Aries, umiwas ka muna sa mga ibang tao na kahit may katagalan mo ng kakilala, o kumpare o kumare, dahil gastos ang sa iyong ang kayang maibibigay at iwasan mo na rin ang gumawa ng pagbibiyahe ng malayo, para walang mawala sa iyong swerte. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, maganda ang aura mo ng swerte ngayong araw, kaya dapat mong iwasan na maging mas mabait sa ibang tao, mas mainam sa pamilya, na magbigay ng kabaitan ng mabuo ang lahat ng swerte sa inyong pamilya. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, maging maunawain na magagawa na maging masunurin ka sa ipapayo ng magulang ngayong araw. Pag sinunod mo sila ay makakaiwas ka sa suliranin sa hinaharap at huwag ka na rin muna matagal na maligo sa gabi para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, dapat ka muna umiwas ngayong araw sa mga seafood na pagkain, at sa alak para na rin sa iyong kalusugan, at huwag ka rin gagawa ng mabilis na paggawa ng desisyon, dahil baka magdala sa iyo nang ikakalungkot kung magmamadali ka sa iyong gagawin. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, ang dapat ay maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, dahil kung biglaan kang maiinis ay pwede makawala ang iyong swerte ngayong araw, sa dapat na magawa, at huwag ka na rin basta papayag sa kagustuhan ng ibang kausap dahil sasamantalahin lang ang iyong kabaitan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, dapat kang umiwas sa mga kausap na mahilig magsalita ng kaberdihan dahil sila ang magbibigay sa iyo ng bad energy sa mga gagawin, kaya dapat mong iwasan sila ngayong araw, at huwag ka na rin gumawa ng pagbibiyahe. Paggabi na kung malayo ang pupuntahan, ipagpabukas mo na lang ng walang makuhang ikakahina ng kalusugan. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, mas mainam sa iyo ngayong ang maging maunawain sa usapan ng mga kapatid, nang tuloy-tuloy ang aura ng swerte sa inyo. Ang dapat mong ingatan ay makasama ka ng mga kumare o kumpare sa alam mong maglalabas ka ng pera, dahil suliranin sa pera ang makukuha mo na magpapalungkot sa iyo. Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Scorpio, ang maging maunawain sa mga kaibigan ngayong araw, ay huwag mong gagawin, layuan mo na lang kagad sila o umiwas ka kagad para walang madala sa iyo ng pagkakagastusan, at huwag ka muna iinom ng alak lalo na sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, dapat kang mas maging maingat sa iyong kalusugan ngayong araw, kaya iwasan mo ang maligo ng matagal sa umaga, at maging alerto ka sa mga sasakyan, dapat laging mag-ingat, at huwag ka maglalabas muna ng pera kung bibili lang ng damit ngayong araw para makaiwas ka pa sa ibang gastos, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magbigay ng mga chismis, dahil tukso sila ng gastos at ibang bagay sa mga relasyon, kaya mas makakainam sa iyo na iwasan muna sila ngayong araw, at huwag ka na muna gumawa ng discussion sa trabaho, dahil pwede kang matalo at magbigay sa iyo ng kalungkutan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, ang ugali mo ngayong araw ang dapat ay may striktong pananalita, dahil kung magiging mas maunawain ka ay iisahan ka lang ng mga makakausap, kaya kung magalit sila ay hayaan mo dahil walang idudulot sa iyo ng ginhawa, ang mga ganoong tao mas mainam na lumayo ka na sa kanila, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, maging maunawain ka ngayong araw, kung may sasabihin sa iyo ang mga kapatid dahil pwede kang mabigyan nila ng swerte. Kung hindi mo iintindihin ay okay din para sila makagawa din ng ibang swerte sa ibang tao. At umiwas ka rin sa mga pagkain na alam mong nagpapahina sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin.